isa man ako isa isa lang isa isa lang Chala. ingit mo ingit mo ingit mo siya minom minom mino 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 puso ka. <laughs> ito yung pinapakita po. Sabi <laughs> mo, Papa daw, wala ka nito. Kabi, ingit, ingit mo si Papa daw. Ma, meron pa ako nito, Papa okay, daw. Hindi, pag nalaglag yan. Apa pe kan apa pai